Sa mundo ng negosyo, madalas tayong nakakarinig ng mga kwento tungkol sa mga natatanging ideya na nagbigay daan sa mga bagong oportunidad. Pero alam mo ba ang isang katotohanan na kadalasang nalilimutan? Kahit gaano pa kahusay ang iyong ideya, kung wala itong tamang marketing, parang bulang na wala rin itong halaga. Isipin mo, nagdisenyo ka ng isang produkto na talagang makakatulong sa mga tao, pero kung hindi ito nakarating sa kanilang kaalaman, anong silbi nito? Ang marketing ay hindi lamang tungkol sa pagbebenta. Mas malalim pa rito. Ito ay tungkol sa paglikha ng kamalayan at pagbuo ng koneksyon sa mga potensyal na kliyente. Sa pamamagitan ng epektibong marketing, naipapahayag mo ang halaga ng iyong produkto. Naipapakita mo kung paano ito makakatulong sa mga tao sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Isipin mo ang isang napakagandang produkto na walang nakakaalam. Anong mangyayari? Walang benta, walang kita, at sa huli ang ideya ay magiging parang isang pangarap na hindi natupad. Ngunit sa kabilang banda, isipin mo ang isang simpleng produkto. Halimbawa, isang simpleng tasa ng kape. Pero kung ito ay may mahusay na marketing, ito ay maaaring umunlad at makilala sa merkado. Ang mga tao ay hindi lamang bumibili ng produkto, bumibili sila ng karanasan, ng kwento. Kaya't napakahalaga na pagtuunan ng pansin ang mga estratehiya sa marketing. Mula sa social media, content marketing, hanggang sa mga tradisyonal na pamamaraan, ang bawat hakbang ay may malaking epekto sa pag-abot sa iyong target na merkado. Sa panahon ngayon, ang social media ay isa sa mga pinakamakapangyarihang kasangkapan sa marketing. Sa isang post, maaari mong ipakita ang iyong produkto at sa isang click, maaari na itong makita ng libu-libong tao. Ang mga tao ngayon ay mas nakatuon sa mga kwento at visual na nilalaman, kaya't ang paglikha ng makatawag pansin na nilalaman ay napakahalaga. Ngunit hindi lang ito nagtatapos sa social media. Ang content marketing, na kinabibilangan ng mga blog, video, at iba pang anyo ng nilalaman, ay isa ring mahalagang bahagi ng marketing strategy. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at halaga sa iyong audience, nagiging tiwala sila sa iyong brand. Kapag nakikita nila na nagbibigay ka ng solusyon sa kanilang mga problema, mas malaki ang posibilidad na sila ay maging mga loyal na customer. At hindi natin dapat kalimutan ang mga traditional na pamamaraan. Bagamat digital na ang mundo, may mga tao pa ring mas komportable sa mga pisikal na advertisement o mga events. Ang mga ito ay nagbibigay ng pagkakataon na makipag-ugnayan ng personal sa mga tao at mas mapalalim ang connection. Kaya kung ikaw ay may ideya, huwag kalimutang isama ang marketing sa iyong plano. Ang iyong ideya ay may potensyal, ngunit ang tamang marketing ang susi upang ito ay maging matagumpay.
Isipin mo, ang isang mahusay na ideya ay nagiging makabuluhan lamang kapag ito ay naiparating sa tamang paraan. Huwag kalimutan na sa mundo ng negosyo, ang marketing ay hindi lamang isang bahagi ng iyong estratehiya. Ito ay ang puso ng iyong negosyo. Sa huli, tandaan mo ito, ang mga tao ay bumibili hindi lamang ng produkto kundi ng kwento, ng koneksyon, at ng tiwala. Kaya't gawing prioridad ang marketing at makikita mo ang iyong ideya na umuusbong at nagiging isang matagumpay na negosyo.